Kahapon, boss, pinagpala ako. Pinagpala ako kahapon. Oo. Kahapon.
Maganda biyahe mo.
Hindi. Pinaghalo ko ng semento ni Nagido sa Tito Lix eh.
Tapos,
Pinagpala ako.
pinagpala. Oo nga pala. Pinagpala. Pinagpala! Kala ko maganda biyahe.
Eh. Kahapon kasi pinagpala talaga ako. Kahapon. Oo, pinagpala talaga ako.
Ganda ka ng ano ko, tanong ko eh.
Oo, pinagpala. Alam mo bakit?
Kumita ka ba kahapon?
Oo. Alam mo bakit?
Kumita ka ba ito pala?
Alam mo kung bakit? Hindi ko. Alam mo kung bakit? Pinagpala talaga ako kahapon. Eh, pinaghalo ko ng semento ni Guido sa kanito.
Pala yung gamit niya, kaya pinagpala.
Pinagpala.
Ang tanong ko pa, bakit kumita ka ba? Maganda biyahe mo? Yung pala pinaghalo ng semento.
Pinaghalo. Okay.
Kapit ka rito ha.
Mm.
Ito pong taong to, sobrang tamad.
Mm.
Alam niyo po kung bakit?
Oh, tricycle daw.
Ha?
Alam niyo po kung bakit?
Bakit?
Tricycle daw.
Kasi tinutubuan na ng ano, sapot yung ano niya oh, dahil hindi bumabiyahe. <laughs> Ay no, sapot oh. <laughs> Sa katamara.
Naris mo siya yun. Yung iba pa po.
Hoy, bago, yung binubuler, oh.
Huwag binubuli yung matanda.
One week yan. O tanggal, loko.
Eh, Chor. Kahapon pinagpala ako.
Bakit?
Ano pinagpala nga?
Pinagpala daw.
Eh, pinaghalo ko na semento ni ano. Ni Guido. Pinagpala ako. <laughs>
Upakan mo raw. Upakan mo raw.